Naiinis ng husto si Iris dahil natakasan ulit sila ni Jasmine Flores. Nagsuggest si Lance na hayaan na lamang nilang mga authorities sa paghahanap kay Jasmine. Nagalit lamang ng husto si Iris dahil hindi pwede na maunahan sila ng ibang tao sa paghahanap kay Jasmine Flores at alam nila iyon kung bakit. Ipinakita naman ni Harry kay Vito ang bagong labas na kanilang baril at hindi na nga makapaghintay si Iris na gamitin ito kay Jasmine Flores. Habang si Gio nagkaroon ng malaking trouble sa kanilang paaralan dahil tinawag siya ni J P na anak ng isang kriminal. Nagtataka naman si Mira sa mga sinasabi ni J P para kay Gio, kaya ipinakita na nga ni Myrtle kay Mira ang video na kanilang nakunan na isang killer talaga ang ama ni Gio. Pero naaawa pa rin si Mira sa binata dahil sa pangbubuli na ginawa ni J P. Naghahanda na si Jasmine sa kanilang pagkikita ni Zandro. Gusto sana ni Aster na samahan niya si Jasmine, ngunit hindi pumayag si Jasmine dahil kaya na niya ito. Nagpapasalamat si Aster kay Jasmine kasi ginagawa niya ang lahat na ito. Ang sabi ni Jasmine, para ito sa kanilang mga anak. Ang sabi ni Aster, pero napakalaking sugal ang gagawin niya. Hindi ba siya natatakot? Ang sabi ni Jasmine na wala siyang ibang pagpipilian kundi ang sumugal. Tatayaan niya si Agent Fernandez. Gayon pa man, hindi pumayag si Lily sa mga plano ni Lance dahil ayaw niyang iwan ang kanyang kaibigan. Ang sabi ni Lance, kahit para sa kapakanan ng kanilang anak. Galit na sinabihan ni Lily si Lance na baka nakakalimutan niya na hindi lang ang kanilang anak ang iniligtas ni Iris, kundi pati siya. Iniligtas pala ni Iris ang buhay ni Lily noon noong panahon na sobra siyang stress dahil sa pangbabae na ginawa ni Lance. At na-stress din siya noong nahihirapan silang magkaanak. Ang sabi ni Lance, ang akala ba niya na pinatawad na siya dahil dyan? Ang sabi ni Lily na pareho lamang sila ni Tyrone. Ang sabi ni Lance, pero hindi niya iisipin na iwanan siya kahit kailan, lalo na ngayon na may anak na sila. Kaya dapat yung kaligtasan ni Camila ang kanilang iniisip. Naghahanda na si Jasmine sa kanyang sarili sa kanilang pagkikita ni Zandro at isinuot ulit niya ang maskara ni Lavender Fields para walang makakilala sa kanya sa labas. Nag-alala naman si Pascual kay Zandro sa kanilang pagkikita ni Jasmine dahil kagagaling lamang ito sa ospital at paano kung trap lamang ito. Ang sabi ni Zandro na hindi magagawa sa kanya ni Jasmine ito pagkatapos ng lahat at nasa kanya ang kailangan ni Jasmine. Sa pagdating ni Zandro sa terrace, sobrang nagulat si Ian at nagtataka din siya kung bakit nandito si Agent Fernandez sa kanilang terrace. Sa pagpasok ni Zandro sa loob, nagulat na lamang siya sa bonggang presentation na inihanda sa kanya ni Jasmine para sa kanilang dinner. Binigyan kagad ni Jasmin si Zandro na isang mamahaling wine. Ang sabi ni Zandro na baka may pampatulog ito. Natatawa na lamang si Jasmin dahil may pagdududa pa rin sa kanya si Zandro. Sinabihan ni Jasmin si Zandro kung may balak siyang gawing masama sa kanya, iniwan na dapat niya ito nung panahon ng aksidente. Ang sabi ni Zandro, alam niya na may tinatago siya. Ang sabi ni Jasmin, oo may tinatago siya at kinakailangan niya itong gawin, mag-iba ng itsura. Nagbago ng pagkatao, humarap bilang si Lavender Fields para maintindihan niya kung bakit niya kinakailangan magtago sa pagkatao ni Lavender Fields. Ang sabi ni Zandro, para magpanggap, para manloko. Ang sabi ni Jasmin, para malaman ang totoo. Nasabi na niya ang lahat sa kanya nung nagkita sila sa ospital. Biktima siya ng mga Buenavides at nandyan sa bag na hawak niya ang magtuturo ng matagal niyang hinahanap, ang anak niya. Kailangan niyang mabawi ang kanyang anak. Si Aster Fields ang tumutulong sa kanya, siya ang nag-alaga, siya ang nagsanay sa kanya, siya ang nagbihis sa kanya para maging si Lavender Fields. Nagtanong si Zandro kung bakit naman siya tutulungan ni Aster. Ang sagot ni Jasmin, sa lahat ng hiningan niya ng tulong, si Aster lang ang nakinig, siya lang ang naniwala, siya lang ang nagpakita ng puso. Siguro nung oras na yon, naawa din lang si Aster sa kanya. Nagtanong ulit si Zandro kaya ba iniisip niya nasa mga Buenavides ang kanyang anak. Yumango lamang ang tugon ni Jasmin. Inulit ni Jasmin na sabihin kay Zandro na hindi siya kriminal, kagaya ng mga Buenavides. Ang gusto lang niya na magbayad sila sa batas at ang gusto niya malinis ang kanyang pangalan. Kaya lahat ginagawa niya, humahanap siya ng ebidensya para mapatunayan ang kasamaan nila. Dahil ang hangad lamang niya makasama ang kanyang anak. Pero paano niya gagawin iyon kung wanted siya, kung nagtatago siya sa batas? Kaya kailangan niyang magpanggap. Kailangan niyang maging si Lavender Fields at kailangan-kailangan rin niya ang tulong nito mula sa kanya. Tatanggapin kaya ni Zandro ang paghingi ng tulong ni Jasmin sa kanya? Yan ang ating abangan sa Lavender Fields. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.